Kasi isa rin po ako sa nagluksa noon. Yun, hindi ko po alam yun, hindi ko po masasagot yun. Brad, where were you when Bess died? Nasa Pilipinas po ako when Brother Eli passed away. Brad, where were you when Bess died? Ano po masasabi nyo tungkol sa sinabi ni Bess na di naaabot ng 10 to 15 years at babalik na si Lord? Hindi ko po masasagot yan kasi hindi naman po ako si Brother Eli. Tsaka yung pong mga sinabi ni Brother Eli, sinampalatayanan ko po yun. And kung meron man pong mali doon, sabi naman po sa Biblia, ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong mga gawa at ang inyong pag-ibig na iniibig sa mga banal. Bro, pa-shoutout po kay Sis Irene, lokal ng San Antonio. Mamimiss ko na po kasi siya. Bro, pa-shoutout bro sa lokal ng Placer, Surigao del Norte at kay DS Jojo Pineda. Bro, bakit po pala di nakauwi si Brad Eli ng Pilipinas? Meron po siyang rape case sa Pilipinas noon na na-dismiss na, na nakamatayan po niya. Yun. Kaya hindi po siya nakauwi na ng Pilipinas. Bro, ask ko lang po. To be honest po, bro, sana sagutin mo po ng straight forward po. Ano po ang mas matimbang po sa inyo? Sa ginawa po sa inyo ng pamilya Razon po sa loob ng 20 years po, yung mabuti po ba o mas matimbang yung ginawa po sa inyong... Mas maganda po, bro, tanungin niyo po sa kanila. Kasi ako po, hindi po ako tatagal ng 20 years na ginaganon ako kung hindi ko po tinitignan yung mabuti. Ang sabi nga ni Brad Eli, biruin mo, napakaraming ginawang mabuti sa inyo ng tao. Nagkamali lang ng isang beses. Nakalimutan nyo na lahat ng mabuting ginawa niya. Kaya bro, yung tanong mo na yan, wag niyo po sa akin itatanong. Self-serving naman po sa akin kung ano. And it will be unfair for them as well. Uy, may tao. Ay, akala ko may tao. Takbo ako eh.
Ang totoo po, totoo po pala yung kaso. Salamat, bro. Opo, totoo po yun. Hindi naman po natin madedeny. Nasa Supreme Court report. Annotated if I'm not mistaken. Ano reaction niyo po sa pagbaril ni KD sa kotse ng uncle niya? Di ko po alam kasi wala naman po ako doon. And uncle niya po yun. Bahala po sila. Mag-uncle po sila. Is there going to be a change of heart if KDR apologize? If KDR will apologize, yes. Kayang baguhin ng Diyos ang puso ng tao. Kung ang tao eh willing to be changed. Mahirap po kasing baguhin yung tao na ayaw namang magpabago. Kaya nga po binigyan ng Diyos ang tao ng free will. Bro JR, yang Glenn na yan, hinahanap ka lang ng butas. Maganda sagot niyo po sa kanya. Ayos yan. Pa-shout out po sa King Distrito 4 Division ng Pampanga. Shout out daw po sa District 4 ng Division ng Pampanga. Magkalokal po kami ni Brad Rodolfo. Shout out po sa lokal namin sa Kalumpang Marikina. Ayan.